BINI, bumuelta sa isyung yumabang na, feeling K-pop at di naman maganda. Alright! Isa-isang sinagot ng Nation's Girl Group na BINI ang mga pagnenega sa kanila ng bashers, lalo na yung mga nagsasabing hindi naman sila sisikat, hindi magaganda at feeling K-pop. In fairness, talagang pinaghirapan naman ng grupo ang tinatamasa nilang kasikatan ngayon at naniniwala kami na lahat ng miyembro ng BINI ay may kanya-kanyang ganda at personalidad. Sa guesting ng Kapamilya Girl Group sa Fast Talk with Boy Abunda ay hindi nila inurungan ang mga maiintrigang tanong, kabilang na nga ang patuloy na pambabash sa kanila sa social media. Sa mga nagsasabi na hindi kami sisikat, thank you so much for inspiring us. Kasi sila talaga yung nag-push sa amin, sila yung nag-inspire para mag-work harder kami. Ang pahayag ni BINI Stacey. Dugtong pa ng dalaga, at the end of the day, meron pa rin yung affected kami pero hindi kami magpapatalo. Mga dummy account lang yung mga yan na nagtatago, so deadma. Sa mga nagsasabi naman na feeling K-pop ang grupo, dumepensa si BINI Colet, "Siyempre po nakakasad kasi meron naman po tayong sariling atin. But at the same time, parang hindi po siya masama kasi lahat naman po tayo, I'm sure hindi lang po ang BINI na influences sa K-pop ang naka-influence sa isa't isa. Yung ibang grupo rin po. So I mean, okay lang po siya," chika pa ni Colet. Si BINI Gwen naman ang sumagot sa mga haters na nagsasabing hindi naman daw sila magaling. Sa mga nagsasabi po na hindi kami magaling, we respect your opinion. But if you can make constructive criticism na lang po rather than generic statements para mas matulungan po kami mag-improve, mas okay po yun. Tungkol naman sa chika na nagli-lip sync ang BINI sa kanilang mga concert, buwelta ni BINI Jhoanna, "Palagi po talagang may ganyan comments po. Kahit magkanda piyok-piyok ka na lip sync pa rin. Diyos ko, opo, pero well, hindi naman po namin maipiplease lahat.
And kaming BINI, hindi naman po kami nag-training for two straight years para mag-lip sync. Once na madebat kami, pagtatanggol pa ni Jhoanna sa kanilang grupo. Aniya pa, hindi kami nakakauwi po eh. Lahat ng sacrifice po ginawa namin. Siyempre, we always deliver live, not just the performance, but also in experience. Kasi ginastusan po kami ng ibang tao and ayaw naman namin po magbigay ng half-baked na performance po. So lahat po na nakikita ninyo is pinaghihirapan po namin. Yan ang live po lahat ng ganyan, anya Jhoanna. Hindi rin pinalampas ni BINI Sheena ang pang-ooklay ng netizen sa kanila, lalo na yung nagko-comment na hindi raw sila magaganda. Well, beauty is subjective and feeling namin if we don't fit into their standards, then it's fine. Pero naman sa mga taong gagandahan naman sa amin but still choose to bash us, then it's also fine, you know? It's not something na nakaka-affect sa amin kasi everyday we're surrounded by people who always remind us that we are beautiful, sabi ni Sheena. Sinagot naman ni BINI Mikha ang chikang naglakihan na ang mga ulo nila at yumabang na dahil sa kanilang kasikatan. I'd like to say na nako po, hindi po kami mayayabang at all. And sa mga nagsasabing snob kami, hindi naman, hindi lang namin mangitian lahat. Hindi namin matingnan lahat sa mata or like mag-hi sa lahat. And syempre, if nasa labas kami under like incognito mode, syempre we want to like be private. Like syempre sometimes we won't make like show na it's BINI Mikha na or like ganon. Kasi syempre baka it will cause a commotion pa in the mall or something like that, paliwanag ni Mikha. Sa huli, nagbigay naman ng saloobin si BINI Aiah tungkol sa mga supporters nila na nanghihimasok na sa kanilang privacy. Yung fans po namin, blooms po, very respectful po naman. Ang BINI ang nagpasikat ng mga hit track sa Pantropiko, Karera at Salamin Salamin. Alright! Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!